Sinimulan na ng National Capital Region, uh, Regional Wage Board ang pampublikong pagdinig kaugnay po ng dagdag sa sahod ng mga manggagawa sa Metro Manila. Tatlong petisyon ang inihain po sa Wage Board, kabilang po ang petisyon ng Unity for Wage Increase Now na kumakatawan sa siyam na unyon at federasyon na humihingi po ng five hundred ninety-seven pesos na dagdag sweldo o magiging one thousand two hundred seven pesos po ang daily minimum wage. Nasa seven hundred fifty pesos naman ang hinihinging dagdag sahod ng mga manggagawa mula ho sa pangkalusugan, Pasig Labor Alliance at uh, Metro East Labor Federation. Katumbas po ito na one thousand three hundred twenty-three pesos na daily minimum wage. Ang Trade Union Congress of the Philippines o T U C P sinusulong naman ang one hundred fifty pesos na legislated wage hike. Hindi umano nila tatanggapin ang anumang mas mababa sa one hundred fifty pesos na dagdag sahod, lalo na kung hindi maipaliwanag ng wage board.